Hiningal ako ah. Okay mga abe, welcome to my channel. Ako po ang inyong lingkod, Kuya JDL. Nandito ako sa Woodbine Station and pupunta ako ngayon sa isang photowalk. So hindi ako nagdala ng sasakyan, hinatid lang ako ni Mrs. JDL sa istasyon sa May Kennedy. Isang istasyon malapit sa amin. So thank you, Mrs. JDL. Okay? And meron akong photowalk ngayon kasama yung mga photographers na nakasama ko 12 years ago. Bago pa lang ako dito. Mga OG yun. So mga oldies and goodies. Pero yun, ipipictures ko yun. Yung mga pictures na yun na makukuha ko sa photowalk sa isa kong channel. So abangan nyo po yun sa Fuji and I. It's all about photography and sana po masuportahan nyo rin. And ngayon, pakikita ko lang sa inyo yung mga clips kung paano ako gumagawa ng sumasama sa photowalk. Iba't iba kasi ang photowalk. Meron ikaw lang mag-isa. Ito, grupo to. And you're sharing a common passion, which is photography. And before I become a blogger or social media YouTuber, influencer, content creator, eh, ako po ay isang tagasunod sa photography, no? And yun, pakita ko lang sa inyo paano kami mag-photoshoot, no? Pero hindi ito model, no? Kumbaga, may isa kaming area na pupuntahan dito sa Toronto, yung may art installation sa may Woodbine. So, abang lang ako dito ng bus sa stasyon na to, Woodbine Station. Ito, Rainbow, no? And kita-kita sa isang coffee shop. And then, after 30 minutes ng introduction, no? Eh, gala na, lakad na. So, hindi advisable na magdala ng sasakyan kasi ang photowalk dito, hindi necessary kung doon kayo nagkita-kita, doon rin kayo babalik, no? Taliwas, no? Saliwa doon sa inyong pinagmulan yung pagtatapusan ng photowalk. Normally sa isang pub or restaurant 'yon, no? Kasi syempre nakakagutom din mag-photowalk. Okay? Eh mga abe, may nakakatawang pangyayari. Namiss ko yung bus stop ko. Yung stop ko pala ng isang <laughs> stop. Okay? So medyo lito ako sa ano eh, sa tawag dito, sa mga direksyon. <laughs> Okay, so anyway, ganun talaga ang buhay. Hindi ka matututo hanggat hindi ka maliligaw. Okay, hindi ka matututo sa pupuntahan mo hanggat hindi ka maliligaw. Ibig sabihin, kapag may pupuntahan ka, okay lang na maligaw ka, pero ang importante doon, dapat babalik ka kung saan ka dapat pupunta. Hindi yung hahayaan mo na lang, no? Kasi otherwise, hindi mo ma-achieve yung gusto mo marating. No? Hindi ka pa naman ako late, kaya lagi ako may pataan sa oras. Okay? Saka hindi ganun pa kalayuan. No? So okay lang yung exercise, pero ang ganda yung neighborhood na to. Ito yung area sa Toronto. Kaya kung tawagin ay Queen East, no? And malapit sa Woodbine Beach. Okay. So kada area sa Toronto nakikita mo yung para ka nasa ibang dimensyon. Okay. So maganda to, maganda. Okay mga abe, nandito na ako. Kain lang ako, kape. Ito na yung mga kasama ko. Yan. Ito yung mga kasama ko. So mamaya na ako makipag-try <laughs> sa kanila dahil medyo nagutom ako, no? Para may lakas din ako mamaya.
You've done a PDF, but I haven't had time to.
Okay mga abe, according to our leader, Paul, 5 minutes ay pupunta na kami. So i-ready ko na yung mga gears ko. Ito lang gagamitin ko ngayon. Kasi medyo makulimlim and weather sealed, no? So I'm gonna use Fujifilm X-H2S and my favorite 23mm f2, and it's also weather sealed, no? So sa full frame, ito po ay 35mm. Okay, handa lang kami. Lakad na kami. So naka point of view ako ngayon. Ito yung mga sasali. Ito yung gamit ko. <clears throat> Di ba? Mga oldies at goodies. Okay.
Here comes the sun.
Okay mga ame, so lakad na kami dun sa Woodbine Beach and umpisa na ng walk. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ano dito. Kung ano, pag nakita kang subject, shoot mo na. Medyo maambon lang, no? Ayan, no? But anyway, kapag ganito, gusto ko to kasi may drama to eh. May reflection, no? Yung mga ilaw niya tatama dun sa flooring kasi makintab yung flooring eh. So additional yon ng drama sa litrato.
Okay mga abe, medyo marami-rami na ako na i-shoot. Pero wala pa kami dun sa main na napupuntahan namin. So ito lang kay maganda dito sa pag magpo-photo ka. Spontaneous, no? Lalo na kapag papunta kayo dun sa lugar. Basta may makita ka ng gusto mong kunan na subject, pitikan mo agad. Pero pagka nagpo-photoshoot kayo, ingat din kayo kasi mahirap yung didikitan nyo yung mga kasamahan yung photographer. No? Huwag kayo masyado makikipagitgitan. Kasi ang challenge lang dito, baka mamaya magkakamukha kayo ng subject. No, hindi maganda kasi dapat kahit papaano, no, meron ka pa ring originality kapag magsushoot ka. Dito na kami dun sa mismong lugar na kung saan kami magpo-photoshoot or yung talagang area namin na pupuntahan. Ito yun sa may Woodbine Beach. Ito sa mga beach area dito sa Toronto na pag summer eh talagang dagsa ang tao dito dahil maluwang yung lugar, oh. Yan. Tapos accessible siya sa public transit. Pero ang mungkahi ko sa inyo kapag pupunta kayo dito na taga Toronto kayo, mag public transport na lang kayo or magpahatid sundo na lang kayo kasi medyo ano dito eh, challenge yung paggawa ng pagkuha ng ano, parking. At kung magpa-park kayo dito, eh dapat maaga at magdala ng sobrang habang pasensya. So ito to yung mga ano eh, winter station, may art installation. Okay, ito isa, Bobine. Yan. Design of Team, University of Waterloo. Ang tsura nila. Yan. Yep. Ayan, pare-pareho kayo ng subject niyan. Pagandahan na lang kayo ng ano.
In the mosh pit.
So, group shot, group shot mga abe.
I came out of there after, and you could talk to me. Your lips would move. <laughs> That was about it.
Oh, yeah. Okay, somebody get on this end.
Okay mga abe, so medyo umulan na. <laughs> Di pala umulan na. Naubusan na ng baterya yung GoPro ko. So silong muna kami dito. Kaya ito ginagamit ko ngayon yung main camera ko. Ayan, kaya pasensya na kayo sa mukha ko dahil wala akong wide angle lens na dala. Isang lens lang dala ko.
Kinakikita nyo ba yung paa ko, Abe? Ayun o, nasa ulo ko yung paa ko. Ayan. Eh, wala akong wide eh. Ayan. Okay mga abe, definitely tapos na yung walk. And cover na namin yung art installation. 1, 2, 3, 4, I think 5. Art installation. At nawala na ng baterya yung aking GoPro. So ito na lang ginagamit ko ngayon. And definitely, pagkatapos nito, merong magdi-debrief pa sa isang pub. And kwentuhan ng konti. And then, ayun lang yung photowalk dito. Ito. So, masarap kausap tong mga to kasi medyo, ano na sila, medyo ahead na sa'yo. Marami kang matututunan. Marami kang matututunan mga jokes nila, no? Ibang lahi. Ayan. So, mostly yung mga pictures makikita nyo sa aking another channel, Fuji and I. Pero ito po yung isang activity na ginagawa ko before nung nasa Middle East pa rin kami. No, shoutout sa mga GPN and sa MES. At <laughs> mga kasama kong photographer noon. Yeah, okay, kamusta kayo dyan? Ito, nagsushoot pa rin. And thank you, Mrs. JDL, for giving me a chance to be with the photographers this Saturday. Alright, mga abe, maraming salamat sa panonood nyo. And thank you, and I hope, don't forget to also subscribe to my second channel, Fuji and I. Alright, mga abe, best regards, Kuya JDL. Bye!